Hello mga kabatang helmet! Ito naman po ang update natin para sa Lunes na ito sa mga ganap at schedule ni Mayor Leni Robredo. Ito nga si Mayor Leni, talagang mayroon siyang solusyon sa lahat or halos lahat ng problema. Dahil nga nagkaroon nga ng konting usap-usapan or issue about sa mga vendor. So ayan ay inupuan, pinag-usapan, at ayan nga may solution talaga. Hindi yung kailangang i-clearing, hindi kailangan i-flashing, hindi kailangan paalisin, kundi kailangan mag-usap-usap para malaman kung ano yung talagang dapat na i-implement na solusyon. Kaya iba talaga si Mayor Leni Robredo. Hindi kasi nakukuha sa dahas yan, mga kabatang helmet. Nakukuha yan sa tamang pag-uusap para malaman kung ano talaga yung tamang solusyon. So ito, panoorin natin.
Grupo nagdigdi na two weeks ago. So pinag-urulayan ta na data aram na bako lang pala sinda sinagtitinda duman, igwa pang ang aram ko saro pang grupo. So itong inot na grupo fifty-four, si panduang grupo twenty-seven. Pero ngunya na aga na-inform ako ni Rene Gumba na may pantulo pa palan. So ining mga grupong ini nag-iiriwal. Kaya ta kinaipuhan isara mo na. Primero dahil nga ni nag-request si Barangay Tabuco. Dahil jurisdiction ninda yan, sinda si nagparatao ning ah, barangay permits. Pero si reklamo kaya kang ibang grupo, garo ang reklamo nila favoritism. Sarong grupo lang ay tinawanan permits. Um, so sina, hinagad ta sa MEPO na mag-intervene. So nag-urulay na, in fact sa MEPO, ay sa market nag-urulay, ang pinag-urulayan duman na gabos tatawan na ning lugar, para um, parareho ang size, two by four, um, pero bawal duman si, si branch na lang. Pag sinabing branch na lang, nagluluwas kaya, nagulpi duman ang nagtitindaman sa plaza. Um, panduwang, panduwa o pantulo lang nindun lugar.